Sa another vlog. Kaya ang gagawin ko ngayon ay magpapalit ako ng belt ng uh, N MAX. Ang milyahe niya ay twenty-eight thousand kilometers. Okay, so ilan na to? twenty-eight thousand eight. Ayan, so hindi ako nagpalit ng twenty-five thousand, nireset ko lang kasi nag-blink lang, nagbi-blink doon, nireset ko lang, and then uh, ngayon pala ako magpapalit. Okay, so ito siya. Okay, so dito meron siyang siyam na screw. Yan. Okay, madali lang naman. Kung magpapalit ka ng belt, unahin mo talaga itong baklasin ito dahil hindi siya madudukot. So babaklasin mo na siya. Go. Okay, yung next ito. Okay. So sama-samahin lang natin yung mga bolt. Okay. So ayan siya. So original pa to kaya nakadikit. Okay. Okay, ayan. Ito yung pandikit na ginamit. Okay, para siguro hindi siya sumingaw at hindi siya basta pasukin ng tubig baha. Okay. Ayan, babaklasin natin to, papalitan na lang natin ng bago. Okay, so ito, nakakonekta ito sa gear oil. Ayan. So, ayan siya. Okay, ang next na babaklasin ko naman itong panggilid. Okay, so baklasin ko na siya. Okay, so ayan, nabaklas na to. Ayan, so grabe ang dumi. Ito pa lang, grabe na. Punong-puno. Okay, ang next naman na babaklasin, yung mga tornilyo na to. Okay, so tanggalin ko yan. Okay, ayan. Lawagan natin mga tornilyo. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ayan. So meron siyang sampung tornilyo. Ayan, eight millimeter. Ayan. So tanggalin natin yung cover na to. Ooh. Ayan siya. Okay, so kita yung loob. Grabe ang dumi. Ayan. So may kalakalawang na rin. Ito. Ayan. Yung belt. Ayan, medyo kaya mayroon ng galaw kasi ito siya siya. Medyo luwag na. Okay, so babaklasin ko yan para makapalitan ko ng bago. Okay, nabuksan na siya. Ayan. So dito, ayan. So dito, ingat lang. Kasi mayroon tong washer na nasa pagitan nito na hindi pwedeng mawala. Dapat mabalik siya. Okay, so ayan na siya. Tanggal ko na. Okay, ito naman kabila. Okay, so Ito na siya. Naluwagan na to pareho. Ayan, so ito at ito. Yan, to ingat ka talaga sa ano kasi baka mabilog, kasi pag nabilog na po ito, wala na. Hirapan ka magtanggal. Yan, so ang gamit ko ay twenty-four millimeter na socket. Ayan. So tanggal na pareho. Yan, so tabi ko na tong mga tornilyo nila. Eh, sama-sama lang lahat ng mga tornilyo. Okay. So ayan. Ito yung kanyang panggilid dito. Okay. So itong washer na to, napaka ano nito. Wag na wag talagang mawawala. Napakalaki ng papel nito. At ito naman yung belt. Ayan siya. Ayan. Okay, so grabe po yung dumi. Ayan. So lilinisin natin yan mamaya. Ito naman yung kanyang assembly. Okay, so ayan. Dito kung magpapalit ka lang ng belt, madudukot mo na siya. Ayan. Kalasin para linisin ang buo. Para isahan lang. Ayan o. Ayan, so natanggal siya. Buo. Okay, ang sinasabi ng manual ay palitan siya ng twenty-five thousand kilometers, no? Ayan, oh. So, ibig sabihin, tama yung nasa man manual na magpalit na sa loob ng twenty-five thousand kilometers. Kasi ito, hindi mo na ito inaasahan eh. Ayan, oh. Ang laki ng biyak. O, ibig sabihin, ayan, oh, ang dami ng biyak. Ibig sabihin, ang lifespan talaga nito ay twenty-five thousand kilometers lang. Hindi na siya pwedeng ilayo. Ayan, ang dami na siyang biyak. Ayan, so tama yung sinasabi ng uh, manual dun sa nakasulat na magpalit sa twenty-five thousand kilometers. So, ayan, papalitan ko na siya. Kasi kung titingnan mo, walang masyadong ano, pero marami na siyang biyak dito sa loob. Ayan, so palitan ko na siya ng bago. Okay, kabit na natin yung belt. So, ang rotation nakaturo dito. Ayan, kakasan na dito. Salpak naman natin to. At ikakasa natin tong kabila. Okay, so nakapasok na yung mga ngipin dito. Ayan. Ayan, so kabila. Okay. Ayan. So nakakasa na to, nakakasa na to. Okay, so flyball okay na, clutch okay na, washer, washer. Yan, tapos ito, yan, tornilyo na lang ito. Okay, ito yon.
Okay, yan. So, higpitan na natin to. Ayan. So, umakyat siya. Mostly dito. Ayan. Ito naman kabila. Ayan, higpitan ko na to. Okay. Ayan. So, dalawa lang. Pwede na yan. Okay. Yan, so mahigpit na to. Mahigpit na rin ito. Yan, medyo, ayan, paandarin ko siya. Tingnan natin. So, ayan. Na-test na natin. Okay, so, okay naman siya. Medyo, ayan. Ayan, so, okay na. So, naikabit ko na yung bagong belt. Okay, so ayan, humigpit siya nung umandar na. Ayan, so, ganun lang. Babalik ko na yung cover. Okay, so ayan na siya. Nilinis ko na ito. Ayan. So, kabit ko na siya. Okay, ayan. So, naikabit na yung cover. Lagay ko na lahat ng mga tornilyo niya. Ayan, so, ayan, nahigpitan na to. Okay. So, dito, tamang higpit lang. Hindi kasi pwedeng ma-damage ito. Kung madadamage ito, malaking problema yan. So, tamang higpit lang. Mararamdaman mo naman kasi hindi na siya gumagalaw. Okay, so, ayan na. Naano na natin. Next naman ay yung kanyang cover. So, nakabit na to. Medyo madilim na. Ayan, so, kabitan ko na to. Okay, so, ayan. Natapos na. So, check ko lang mga tornilyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ayan. So, mahigpit na, mahigpit na, mahigpit na, mahigpit na. Naikabit na yung air cleaner at naikabit na rin yung, okay, naikabit na rin yung uh, gear oil hose. Ayan. So, ayan, okay na siya. So, yun lang. Uh, kapag mayroon kang motor, lalo na pag automatic, kailangan mo itong matutunan. Kailangan mo pag-aralan gawin. So, nilinis ko na yung panggilid and then pinagpalit ako ng uh, air uh, filter. Yan, so isahan na lang na paggawa. So yun lang, paki-like lang po at paki-subscribe para lumago yung channel at paki-click na rin ang notification bell para sa susunod na aking video na i-upload ay manonotify kayo. kayo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. God bless.